Hi guys, pag-usapan naman natin itong 5 piso, which is itong bagong bayani. So meron akong dalawang coin dito guys, which is same design sila. Ayan, parehas silang 5 piso na bagong bayani. Pero itong isa guys, itong hawak ko ay ito yung nagsisirculate, no, na commemorative coin. So ganito yung kanyang itsura guys. Ayan. Ganito naman sa kabilang side. So ang pinagkaiba guys nito, ito ay naka-blister pack na galing BSP, no? Ayan. Yung finish din ng coin guys ay iba, no? Para siyang proof na finish. So naka-packaging siyang ganito. Ayan. So itong coin na ito guys, may times na available ito sa BSP, but as of now, chinek ko siya, wala, no? Wala itong coin na ito. So ang presyo nito sa BSP, I think 75 or 100 pesos each. And di ko sigurado guys kung meron pa rin silang limit sa pag-order. May times kasi na pagkagantong mga blister pack, ang maximum na pwede mo siyang orderin is 10 pieces lamang. And yung pag-order nito online, pagbabayad online, and then i-inform na lang kayo guys kung kailan nyo pwedeng pick upin itong mga coins na mga in-order nyo sa BSP. So hindi lang coins yung meron doon guys, meron ding mga banknotes na available sa BSP. Ayan. So same dun sa Leyte Gulf Landing guys, no, ang presyo pagka nire-resell to minsan mga 150 to 250. Pero depende pa rin naman yan guys sa mga nagre-resell kasi meron lang may times kasi na medyo mataas yung nagiging puhunan ng mga nagre-resell nito. So probably mga 300 to 350. Pero kung may time kayo guys, pwede nyong antay-antayan kasi minsan pasulpot-sulpot ito sa BSP online store na available. So ngayon yung mga available ngayon na nakita ko guys, yung 50 pesos na Pope Francis. Tapos meron na rin yung guys, yung mga piso na mga Isidoro Torres, yan, mga Ricarte, no? Meron yan. Naka-blister pack din yun guys. So huwag kayong maniwala guys na meron tong mataas na value. So ang madalas na binibili ng mga collector ito, yung mga naka-blister pack. Pero hindi rin siya guys, no? Ganun ka in demand itong mga ganitong blister pack. Pwede siguro sa mga nagsisimulang mag-collect yan. Isa sa mga unang collection ko kasi ito guys, nung kumbaga wala pa tayong pambili ng mga silver coins tsaka gold coins. So maganda rin guys, no? Pero yung ganito guys na 5 piso, wag nyo na expect guys na may bibili, no?
Unless guys, may mga times na may markup na mga 5 piso, 10 piso, pagka yan ay brilliant na circulated or mga naka-roll, no? Pero ano pa rin guys, no? Bibihira pa rin yung ganon. Kaya kung meron kayong ganito guys, pwede nyo i-keep kung gusto nyo. Parang common na ano nyo guys, no? Kumbaga parang panimulang collection nyo. Pero kung hindi nyo naman type na i-collect guys, is panggastos nyo na lang. Or ipambili nyo na lang. Kasi common lang ito guys, no? Common circulating coin. May presyo guys is itong naka-blister pack. Ayan. Na mabibili nyo minsan sa BSP sa 75 or 100 pesos. So yun lang guys para sa video nito, para meron kayong idea, click nyo na lang yung likes, share, tsaka subscribe yan sa aking channel para updated kayo guys sa mga videos na i-upload ko tsaka yung mga tamang value ng mga coins. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.